So, hi mga tao and welcome back to my channel. And for today's video guys ay pupunta kami sa furniture shop dahil kami ay mamili ng pintuan para kay Choyans.
Na?
Mao gani.
So dito na kami guys
Oh, gani. Hi everyone! Dito na kami ngayon kasi um, mabili na tayo ng portahan para sa bahay ni Brenda.
magbili ng
Ay, Brenda. Sa kusina.
Choyans.
Ay, Chuyas there. Chuyas, wag na.
Choyans manibayot.
Ay, Chuyas there.
Chuyans eh ang nakuan.
Wait sa lang daw ya.
Ayan, so yan yung design na napili and
Ya iki chuyans ba.
Yeah,
i-customize dahil
gusto niya nga dili daw i-varnish.
Tabangan gyud ninyo.
ah, hindi na siya, ganyan nga, walang varnish yan kuya, di ba?
Brenda.
Oo, wala.
Walang varnish. Ayan oh.
Tabangan gyud ninyo tanan para sa chuyans sa tabang.
four five man na da.
Tapos,
Five.
kailangan siya i-customize dahil yung sukat ng pintuan nila is malaki. Malaki, no?
Ha?
Malaki yun. Kuya, di hindi yun standard, di ba?
Dili oh.
So, nandito kami kila kuya. Anong name nito, kuya?
Kuya Lolot.
Dulo.
Bagina.
Lolot Bagina. Ayan. Maganda din sana to pero ma ma matrabaho to na mga pintuan. Oh. Yung parang may mata. So, dyan tayo sa simple. Pero mahugani, kuya.
Kung standard daw ya.
Mao gani. Moro gyapon.
Ha?
Mora gyapon.
four five.
So, ayan.
Nabalaw stock.
<clears throat> Na pero mabinta man. Ngani na to sinta.
So, may isang mulabi dito guys na ninety yung sukat.
Porta na nakuha na yun.
So, yan yung
Ako na na pambinta. sixteen thousand na ito balingasag.
I O.
Yeah, wani.
Ganda.
Tsada ni.
Oh. Mulabi ni kuya no?
Ay, sus.
Grabe yung balayong ng pula.
Ha?
Balayong ng pula.
Para siyang tiles.
Kuani ka ng ligon jud kayo.
Hugas man.
Ano dagan dito sa inyo ang kahoy? Mas paligid.
Oo. Ilan yun kuya?
Pa, fresh.
Natagal na ako.
O, dahil si Choyans daw.
Ika na, gihatag na dose.
ten lang daw.
sixteen na lang.
Kanina dapat is twelve thousand pero sa balikan sa sino pero kani karon five thousand go.
Ha?
Ah, okay, ten one pala, ten pala.
<laughs> ten thousand.
Kaya ito kung nang ikuan.
Isa nga pa nag-reply.
Eh,
Eh, revarnish ba?
Hi.
Yung madam namin. Siya po nag-desisyon lahat.
So magbayad na kami na.
Hi everybody! Utusan kami ni Brenda.
So hindi namin kinuha yung ten thousand dahil mahal na masyado na.
Para sa ano ni Choyans. Okay na yun.
Okay, ala. Okay na yung ano.
Oh, ako na tutungkok.
Okay na yung tag three five.
three five. Okay na yun. At least may pinto.
Hindi okay ngayon ang pag-uwi.
Pag-uwi. <laughs>
Pasig, squad siya, ihatag ko lagi og seven thousand.
Dahil tanghalian na, magunsa taday.
Bibili tayo ng ulam sa aming uh, eatery!
Sa?
Ang gwapa kong ante!
Dapat lang mo salit talong ko.
Kapag hindi ito na nagpapalakas sa akin sa mga oras ng panganib, sa tuwing hawak ko ito.
Upat na kapansit yan. Upat ka pansit.
Ah, kaya pala.
Dungagi isa.
Talagang tungkod niya yan, kuya.
Ah, uh, usa ba dito giingon?
Yan din ang gusto ko malaman, Ita.
Tulo, upat ka nang ka.
Kailangan ko makausap ulit si Mang Tarok.
Sampay na daw upat.
Kailangan kong malaman ang mga na ito.
Wapay sabay na?
Naniniwala ako na si Mang Tarok lamang sa lahat ng mga tanong natin tungkol dito.
Sa mo na, uy. Ang sa mga tao.
O, sorry nga lumpia te.
Sa gabing iyon, habang hawak ni Rodel ang tungkod, ay naramdaman niyang ito ay simula pa lamang ng mga laban niya sa mga aswang.
Usa ito, Lynn?
At kung siya man ang itinakda na tumapos sa pag-atake ng mga aswang sa Santa Fe, ay malugod niya yun tatanggapin. Kinabukasan, masayang nag-aalmusal sina Rodel at Ita nang sinangag at
Ayan. Ayan, dumating na po yung mga solar panels. Ano pang kunin nyo? Napa may kwaon?
Apay kuan dugang.
Hmm.
Tulo kay inverter.
Okay. So, solar panels yan guys para dito sa Hinoba-an Nature Park. Ito mag-adjust.
Solar nila ba?
Ayan na, solar panel.
Ako yung solar.
Ayan po. Mas doon naman.
Ito yung solar.
So ngayon guys ay parang makulimlim na siya dahil pumasok na yung bagyo. Halika na, manguha na tayo ng nilabhan. Halika ma. Samahan mo ako ma. Kasi marami tayong nilabhan dito na tuyo na. Kaya kunin na natin. Kasi masayang na naman itong mabasa. Sayang yung effort, effortment, effortment, effortnism. Ayan pa oh, sa gilid-gilid. So, kailangan pakuha na yan kasi para hindi siya mabasa ulit. Hello? Palo.
Ayan. Nag-live na kaya?
Wala pa.
Kanina ba? Wala kay live ron?
Wala.
Naku, kay siya nga palda.
Mantil man na.
Palda man yun. Bakang. Ay, kuwan din.
Hoy, kon man na kurtina.
<laughs> Ano ko ito yung sinuot ni Bakang? Yan. So, mamaya kukunin ko rin yun. So, bye! <laughs> So, ayan na guys, ang ating mga tutupiin. O, gabundok, di ba? So, tutupiin na natin to kasi para malagay na sa mga lagayan kasi maabutan na naman to ng bagong mga labahan. So, tanggalin muna natin ito. Maraming hanger. Talagang di king hanger yan. Halos bilang naka-hanger, no? So, magtupi tayo. May mga puti, may mga decolor, mga uniform ni Choyans, mga panty ni Amanda. Sana yung panty ni Amanda may bra. Kompleto, isang set. Can't you see it in my eyes? Be our last.
Send sa G C?
Dire, mano yung na siya dire? Area. Oh, ambot. Pangutan ah. Kung sa Yaba isend diretso or maulit na siya dire.
Kay update sa basag. So anyway, naa ko sa Kamalig karon kay balik ko sa basag.
Kere.
Dahil kay hanger guys. Tupi na ta magtupi kan Choyans man sa ni. Choyans basta bot botok yan, Botax. Pag Botax ano yan eh. Brand ng mga sundalo, police. Ano parang kariya to?
Kay ma'am Mawang basit ano.
Kang? Kang?
Kay Ma'am Shishi lang ata yung kay Mia.
Parang laki-laki din na. Hindi talaga to sa'yo. Malaki. At saka yung iba nito is yung to, yung costume namin nung ano. Sumali kami sa birthday. Kaya hindi to dito dapat. Doon to sa Bodega Marie. Ito kay Choyans din to. Or akin. Pag may buslot sa puwet, akin. May buslot sa puwet, ah, akin. Buslot to sa puwet guys, pero pila po to. Sayang ipakawalan kasi. Tupiin ko lang to, tapos sila na mamili kung kanino to. So man eh, oy, trapo naman eh. Tingnan nyo. Wala na to, eh, trapo na yan eh. Ate ba naman yun? Diyos ko Lord. Ito kay Choyans to for sure. Paradise Island, Samar. Parang binigay niya ata to kay Choyans. Ano siya? White t-shirt. So meaning sa kanya to kay mahilig man siya sa white kay sa school kailangan naka-white. Lalo na pag wala silang uniform. Nice go down. Ito ka Britney man no? Kay Britney.
Mm. So, tapusin ko lang to, guys. And thank you so much for watching. See you on my next vlog. Bye!